Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Pisces? Kamusta po ang inyong mga energy? Thank you, thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Pisces. Hihingi tayo ng mga mensahe para sa inyong mga Pisces itong buwan ng June. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Pisces. Okay, kamusta na kayo Pisces? So, hingi tayo ng energy sa inyo mga Pisces. Ano-ano ang nais ipahatid sa inyo na mga mensahe. Okay, Pisces, no? So, ang ilan sa inyo dito, no, mga Pisces, parang nakakaramdam kayo ng may mga bagong panimula, no? May mga bagong panimula sa iyo, no? Maaring merong isang tao na humahanga sa'yo, no? Humahanga sa'yo itong person na to na dahil siguro ang napaka-patient mo or napaka-magaling ka, no? Or magaling ka humawak, mag-handle ng mga sitwasyon, no? Kaya napapahanga itong person na to sa'yo. At ninanais niya na magkaroon ng connection sa'yo. At ang ilan din naman sa inyo mga Pisces ay may mga bago, no? May mga bagong paparating sa'yo, no? Na mga oportunidad, no? Tungkol sa pera. Tungkol sa pera. Siguro, ito rin yung isa na sinimulan nyo na, mga Pisces.
About your financial stability. Siguro meron ka ng tinanim, no? Meron ka ng tinanim na pinagkakitaan mo or nakapagtrabaho ka na ng magandang trabaho, nakapagpatayo ka na ng negosyo, or marami kang benta, or marami kang mga client na nagustuhan yung pakikipag-organize mo or pakikipag-sosyo mo sa mga kakilala mo or mga meron kang mga kakakulab, no? Meron kang mga collaboration na ginawa. Kaya parang unti-unti nang umuusbong yung tinanim mo na pera, no? Unti-unti mo na itong siguro lalo, unti-unti mo na itong naaani, or naani mo na at pinapaikot mo pa ng pinapaikot. Kasi meron na siyang mga ano, kumbaga nagtanim ka na dito, paakyat na siya ng paakyat ng mga Pisces. Nagtanim ka na dito at yan, unti-unti nang bumubunga, namumunga na yung mga pinaghirapan mo. At ang ilan din naman sa inyo ay, so siguro nga mga Pisces na dahil nga sa pagiging pasensyo, pagiging patient mo, no? Nandun talaga yung pakikipaghalubilo mo sa mga tao na tungkol sa iyong financial, no? Tungkol sa iyong financial stability. Nandun yung humble mo eh. Nandun yung balance mo. Nandun yung pagka-balance mo. Kasi siguro nga dahil nga maraming kang may mga kausap ka or may mga ka-collaboration ka, may mga kasosyo ka sa negosyo, or meron kang bagong trabaho na pinasukan. So, nandun yung pakikitungo mo sa ibang tao, nandun yung pakikisama mo, kaya nandun talaga yung pagiging patient mo. No? Nandun talaga yung balance. No? At napakasipag niyo po, no? Napakasipag niyo po, Pisces. Napaka-hardworking ninyo, lalong-lalo na sa trabaho ninyo. No? Sinasabayan niyo lagi ng balance talaga eh. Nandun talaga yung balance eh. Kaya, Hindi naman malayo na nakukuha mo, no? Nakukuha mo yung mga abundance, yung successful mo dahil dyan sa pagtsatsaga mo, pagiging patient mo, pagiging masipag mo. Kaya unti-unti mo itong naaani, no? At unti-unti ka na rin dito nag-harvest. Nag-harvest ka na dito mga Pisces. Kumukuha ka na ng mga interest or kumukuha ka na ng pinagpaguran mo na tinayo mo. Ayan, no? Tapos, andito pa yung talagang nakikipag-ugnayan ka rin, no? Nakikipag-ugnayan ka sa mga nature, kay Lord, kay universe na lagi kang gabayan, no? Gabayan sa mga tinatahak mo. Kaya, nandun talaga yung pagiging success sa iyong inumpisahan, no? Sa iyong tinatrabaho o sa iyong bagong pinasukan na trabaho, sa iyong bagong tinayo or something na pagkakitaan, no? Napaka independent, no? Hardworking. So, ano pa message sa inyo mga Pisces? Okay, Pisces, no? Minsan, nakaka-encounter kayo sa inyong sarili na nagkakaroon kayo ng ano, no? Nagkakaroon kayo ng parang may mga panaginip kayo na natatakot kayo, no? And then parang nagsasuffer kayo sa siguro sa mga napapaginipan ninyo, no? Meron mga darkness na entities na pumapasok sa panaginip ninyo, no? So, ang ilan din naman sa inyo ay dito nga dahil sa pagiging Pagiging hard work mo dito sa tinanim mo, na tinanim mo, na tinayo mo, na inumpisahan mo. Eto na siya. Na confirmation to dito sa Ace of Pentacles na talagang nag-harvest ka na. Nag-harvest ka na dito, Pisces. Kasi ayan o, kinukuha mo na. Kinukuha mo na yung bunga dito sa tinanim mo. Kaya nandun talaga yung may mga pumapasok na income, no, na medyo malaking halagang pera, no, na pumapasok sa iyo dyan sa inumpisahan mo. Kasi ang ilan sa inyo, kasi kaya nandito yung talagang pag-harvest mo. Meron ka kasi ditong strategy, no? May plano ka talaga. May mga plano ka sa ginagawa mo kung paano consistent ang gagawin mo sa mga negosyo na tinayo mo, no? Kung paano ang sistema. Kumbaga, meron sa 1 out of the 10, meron kang number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganun, no? May proseso. At nandun din talagang patient dito sa mga plano na ginagawa mo, no? Kaya nandun yung talagang nararamdaman mo na may magkakaroon ng magandang resulta yung mga pinaplano mo, no? Kaya lang minsan nakakaramdam ka dito ng confusion sa sarili mo, no? Parang minsan nagda-doubt ka pa, nagdadalawang isip ka pa sa mga pinaplano mo, sa mga plano mo. So, Pisces, no? Tanggalin niyo itong pagiging doubt nyo sa sarili nyo. Kasi nandito, meron kang plano eh. May plano ka, nandito yung patient mo, nandito yung balancing mo. So, ikaw lang sa sarili mo ang gumagawa ng pagda-doubt mo sa sarili mo. So, tanggalin niyo po ito. Kasi, pag ito ang laging pinairal niyo, pagdadalawang isip mo, magkakaroon din to ng yung imbis na kukunin mo na, imbis na mapupunta na sa'yo, parang hindi pa dumarating kasi nandun pa yung doubt mo sa sarili mo. So, ano pa ang message sa inyo mga Pisces?
Okay, Pisces. So ang ilan sa inyong Pisces, ang ilan din naman sa inyo ay huwag kang mag-alala, Pisces, kasi kung ano man tong mga pinaghirapan mo, na tinayo mo, na naumpisahan mo na at nandito talaga yung plano dahil nagiging pasensyoso ka at naaani mo na yung mga tinanim mo, naaani mo na yung profit niya, nagkakaroon na ito ng interest. No, huwag kang mag-doubt, huwag kang mag-doubt dito sa sarili mo, no? Kasi protektado, no? Protektado ka, no? Protektado ang iyong financial, ang iyong profit, protektado yan, at ang iyong hindi mga plano, protektado yan. Kasi nandun yung pagiging pagpakumbaba mo sa sarili mo. Nandito yung patient mo, at nandito rin talaga yung para rin kasing ginagamot mo yung sarili, parang binabalanse mo, no? Binabalanse mo talaga ang bawat sitwasyon. Kaya nandito rin yung kailangan mo rin magkaroon ng yung kailangan mo rin magpahinga, no? Kailangan mo rin i-heal yung sarili mo, kailangan mo rin palakasin ang mga isipan mo kasi marami kang mga ginagawa dito, marami kang tinatrabaho. So, kailangan mo rin mag-relax, no? Kailangan mo rin mag-relax yung isipan mo, yung katawan mo, no? Dahil lahat naman to ng mga naumpisahan mo na ginagawa mong trabaho ay protected, no? Protektado. Dahil may nababasa mo na, no? Nababasa mo na lahat yung mga kung paano ang magiging sistema nito, yung solusyon na mangyayari. Kasi nga meron kang mga plano dito. So, kaya minsan kailangan mo rin pagpahingahin yung katawan mo, yung isipan mo. No? So, yun po yung message sa inyo mga Pisces. Thank you. Thank you so much po and God bless you all. Thank you so much.